Dito. Tawag dito.
Sayang yung ano niya, ano.
Yung holiday.
Holiday. Isang linggo ba?
Oh, so guys, nandito na kami sa ano, sa loob ng taxi. Ayun yung kasama ko nasa likod. Bali tatlo kami, pang-apat si Milo. So bakasyon muna ta guys kasi mahaba yung holiday. Papunta kami ng Isarog sa may Cubao. Ayan yung kalsada na. So guys, nandito na kami sa ano, Bicol Isarog.
Bicol.
Ayan oh.
Ilang oras kayo, ilang oras yung bibiyahe pupunta doon sa inyo?
12 hours.
12 oras. Kung alis kaming 9 ngayon, darating kami bukas mga 8 ng umaga.
Kasama na yung dagat doon? 7.
Kasi pag barko talaga, 18 hours.
So ito naman guys, yung ano, bus terminal. So di ko alam kung saan bus yung dito ang aming sasakyan. Pero 9 o'clock pa yung anong biyahe namin eh.
Maaga pa.
So maaga pa. Mas maganda yung maaga.
Kakarating tayo maaga pa.
May papaalis.
Paalis na yung isa.
O, paalis na yung isa.
Kanya Franca.
Yan.
Baka yan yung bus natin, 2:15.
Ano ba number ng bus natin?
Hindi.
Wala nga nakalagay.
Kasi umalis.
Ako lang pala dito yung hindi nakapantalon.
Pero kapantalon din sa Papa mo.
Ito yung Bicol Isarog guys. Yan.
Ah, Milo. Milo.
So dito lang yan sa may ano, ito lang yung palatandaan, MRT Cubao Station, Kamuning Cubao. So tabi ng gasoline station, yan, Clean Fuel. Yan, ito yung bus terminal. So nag-aabang pa kami ng ang aming bus ay trip 22. So wala pa. 8:30 pa. Mga 9 kasi yung flight namin, flight alis. So dito banda sa may ano yan, Cubao. Yan. Ilalim. Yan. Ayan. Sa may Isarog. Bicol Isarog. Yan. Ito yung aming mga gamit oh. Yan.
So, yan yung schedule, oh. Bicol Saro, Masbate. Doon kami sa... Ayan nga, oh. Yan si Milo, oh. So, inaantay pa namin yung bus namin. Ayan yung trip 22. Yan na yung bus namin, oh. Puntahan ko na.
Aray.
<laughs> Hirap bumaba. Hirap bumaba. Maraming harang.
Ay, go. Wow.
Ito yung paligid, oh. So, ito yung aming sinakyan, guys.
Ano?
Yan yung aming sinakyan, Bicol Isaro.
Muna doon isa na yun. Doon.
Yan. Ito yung highway. Dito kami ngayon sa Lucena. Yan, dito kami kakain sa Fiesta Meal Stop. Yan. Si Milo aming kasama, oh. Yan.
Kain ka pa?
Kain.
May kanin ka na ba yun?
Parang
Paano mo na si Milo mag-CR lang ako? Ay, may bayad. 5. Hindi.
Pag ano ito? Lagpot. Nasaan kanin natin? Wala tayong kanin mamaya.
Meron pa doon. May itlog pa dyan eh. Itlog. Magalaw lang yung lamesa.
Na ano na siya mahal.
Hindi na kami
Mamaya na, mamaya na. Iihi lang sa ate.
Mas ko pala pa mo. Salamin ko ah.
Dahil man, ay maihi man ako. Ihi ka na pa?
Meron pa kami.
Mamaya na, oy. Babalik yun! Kailan babalik yan? Babalik ka ate. Babalik yun. Na. Babalik yung bebe. Babalik yung babalik, babalik, babalik. Halika dito. Ah. Akyat, akyat, akyat. Akyat dito. Akyat na. Akyat.
Babalik yun.
Malikot yung aming alaga, oh.
Malikot si Milo, ah. Malikot si Milo, kumakain ako. Uy, mamaya makakambras na naman ako. Malikot si Milo.
Oo, lagyan mo na muna.
Binta na ito sa pulis. Makain ako eh.
Mimi.
Diyan ka sa upuan. Diyan ka. Ah. Diyan ka. Babalik ko sa ate. Babalik.
Oh, tapos na kami guys kumain. Pabalik na lang kami mamaya.
Saan ako nang kayo wala?
Ayun, oh.
Saan?
So, kakain muna kami guys. Yan yung kaming pagkain, oh. Yung ulam namin adobo.
Kain tayo.
Yan. Oh, si Joanna, oh. Taba pa rin, oh. Oh, si Leonora, oh. Sige, kain muna.
<laughs>
Kain muna kami. So, yan yung paligid namin, oh. Ba? Yan. Yan yung paligid namin. Yan yung bus namin.
Huwag na kayo mag-antay dyan ng ano.
Yan.
Asan ba ang akin?
Ayan.
Ano ko?
Ito, kutsara ko.
Hindi ko pa ito na ano. Ngayon pa lang.
Oh, hindi ko pa nasubo. Oh. Bakit?
Sure kayo?
Namimili kayo ng kutsara?
Kinuha.
Ayan, yung paligid namin, oh.
Sa'yo to? Ano
Kain mo na.
Akin yun. Dito mo kinuha?
Oo, hot.
Wala, malayo.